Huwi! What's up? GoFarm! Okay, so merong nakakatuwa naman yung nasa comment section, no? Hindi ko alam kung nagmamagaling o nagjo-joke o nagtitrip lang. Okay. Wala daw sa silk yung dami ng grain ng ear. Okay. Alam niyo kung nasaan? Nasa pollen daw. <laughs> Nandito daw. Oo. 'Di ba? Nandyan daw. Oo. So kung gaano daw kadami yan, ganon din kadami yung kernel mo. Ay naman nako, ayan na naman tayo. 'Di ba? Ang pollen, milyon po yan. Ang dami po niyan. Okay? At yan, kailangan niyang pumunta dito sa silk. Okay, sa silk. Kasi nga, every buhok is represented by, ang correct term doon talaga is ano, nagkamali ako nung last time eh, ovule. Ovule, ibig sabihin yung kada isang kernel. Ito, bawat buhok ay nirepresent isang butil na kailangan ma-pollinate nung iyong tassel. Yung nandito. Kasi yan, pak, tugtugtug, malalaglag yan, tugtugtugtugtug, pak. Okay, pag tinamaan yan, saka mabubuo yung grain. Kaya nga, pag hindi na pollinate to, o di kaya minsan drought, o dry to, hindi mapopollinate, kaya magkakaroon ka ng bungi-bungi. Yun. So, yun ang explanation yun, GoFam. Okay, kaya pag may epekto yan, pag mga mahangin, ayun, nagkakaproblema yun. O, di ba? O, at least, alam natin. Di ba?